Enero 28, 2024, sa first Maiso rally sa Davao, nagliyab ang balita at social media. Matapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko bangyari sa iyo yan. Nagbato ng maaanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos tungkol sa di umano'y paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Senator Aimee ang nangunod. Ay, pakilab sa PI. Wala kayong pakilab sa PI. Wala kayong Okay, so siya ang unang nagtawag ng pansin, siya ang unang nagtanong, para kanino ba talaga ang PI na yan? Marso 2024, sa kabila ng bangayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag, matapang. The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms. Walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Sa sabong, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumagi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD. Isang pagpataksil na walang nakapansin. Kunyo, umotok ang balita nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tended my resignation as a Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang ngunit walang nagawa dahil sa likod ang tama. Agosto, isinagawa ang unang Quadcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni VP. Ang hindi natin alam sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilao bilang special envoy ng transnational crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga ICC noong Oktubre. Walang bahid ng pagtutol, walang balak na ipagtanggol ang kapwa Pilipino. Nobyembre, nag-iba na ang ihip ng hangin. Matatag, matapang, Walang bahid ng pag-aalinlangan. Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi. If yun ang uh, gugustuhin ng eh hindi naman kami haharang doon sa mga ICC. Para tabunan ang galawan, pinaingay ang impeachment complaints laban kay VP Sara. The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte... Kahit pa nagkaroon ng INC Rally nung Disyembre, naidiin pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng questionable 2025 budget kahit bat-bat ng anomalya. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit, ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pagsampan ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC Prosecutor. Isang tahimik na pag-uusig habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso sa is. Pero ang totoo, makabinbin na ang arrest warrant mula sa ICC Chamber Marso 7 hanggang kasampo. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano si FPRRD, isinagawa na ang pag-aresto. Maingay ang paligid, magulo, pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague alas 11 ng gabi. Kasama sa eroplano si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nagutos? Managot ang dapat managot nakalatag na. It's a request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant. And we have commitments to them. Ayon nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Ay, hindi naman, hindi naman uh, Ito sa group effort, uh, Secretary Chidoro was there, Secretary Andrew was there too, and the President and I Nagsakatuparan Huwag mo kong hawakan, huwag mo kong hawakan Huwag mo kong yung lalay ko Nagkagulot nagtakpanan. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi eh may period. Kapag may warrant, walang period. And I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be subjudice already to discuss that because of the habeas corp pending in the Supreme Court. Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pala ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam. Tahimik ang pagtataksil. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasang. Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili I, ka lang. Ay, represent ko po ang Interpol NCB Manila. So, mali itong papel na to. Harapan ang pagtalikod.